Ang takot silang residente sa Pangasinan. Hindi pa man kasi sila nakakabangon sa pananalasa ng Bagyong Pepeng, umugong ang usapang may bitak ang San Roque Dam at maari umanong rumagasa na naman ang tubig baha. Live mula sa Rosales, Pangasinan, nagpapatrol, Adrian Ayalin.
Alex, narito pa rin sa Rosales, Pangasinan ang bakas na iniwan ng bagyong si Pepeng, itong S M City Rosales, kung saan natrap ang mga tao dahil sa matinding pagbabaha. Nariyan pa rin ang mga sirang bahay at mga kalsada. Pero kaninang umaga, isa na namang insidente ang nakapagpataas sa presyon ng mga taga rito.
Yung dam, pumutok na. Oo, yung tubig pagka ganito na.
Sabog na daw yung dam.
Papunta na ho yung tubig dito!
Sino nagsabi?
Andiyan na ho, pumitak na ho yung tubig!
Bandang alas siyete nang magtakbuhan ng mga tao sa tapat ng binahang S M City Rosales. Takot ang mga mukha, ang iba nagsisiiyakan.
Diyan ay malaki tubig! Malaki tubig!
Papalayo sila sa ilog dahil tumataas daw ang tubig.
Sabi niya, tumakbo kayo na nandyan na yung tubig, sabi niya.
Sino nagsabi?
Yung kakasama may, nakita na.
Pero walang malaking tubig bahang dumating at nagsibalikan ang mga nagtakbuhan palayo ng ilog.
Kaya nga sana wag na sila magkalat sa balitang ganyan, maraming mamamatay. Sa nerbyos, hindi mamamatay sa tubig, mamamatay sa nerbyos.
Habang nagpapanik ang mga residente, tahimik ang San Roque Dam. Wala ang mga sinasabing bitak. Patuloy ang pagpapalabas ng tubig pero mahina na raw kumpara nung kasagsagan ng bagyong Pepeng.
Dapat ngayon, uh, wag na tayong matakot, ano, kasi wala naman ng ulan sa taas at uh, wala naman ng malaking pag-ulan.
Mangyayari po itong dam break na ito kung sabay-sabay itong mangyari. Ah. Super typhoon, super earthquake, terrorism. Pero kung hindi sabay-sabay ang tatlong yan, hindi po magda-dam break.
Hindi maliwanag kung saan ang galing ang maling impormasyon na nabitak ang San Roque Dam. Ang malinaw sa ngayon, kahit pa nakadapa ang probinsya, ayon sa mga Pangasinense, umbangon kami. Ibig sabihin, makakabangon din kami. Alex, ang sinasabi nga ng mga Pangasinense na umbangon kami, nakikita natin dito sa S M City Rosales kung saan sinisimulan na yung uh, paglilinis at uh, kahit saan ka magpunta dito, yung mga binahang lugar kung saan tuyo na yung kanilang uh, mga kalsada ay sinisimulan na rin nila ang kanilang paglilinis. Bagamat ang nakakalungkot pa rin ay uh, marami nga ang nawala ng bahay at marami pa rin ang nagugutom dahil hindi raw sila inaabot ng relief goods ng pamahalaan. Alex?
Maraming salamat, Adrian Ayalin.
Hindi na